Hala, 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 ano ito? Ano itong nagba-viral sa ngayon? Alam nyo na siguro mga kababayan, ano? Na itong si Baste Duterte, mayor ng Davao, bunsong anak sa una ni dating Pangulong Duterte, na kamakailan lamang eh kung ano-anong paninira ang ginago, ang ginawa dito sa ating napakatino at napakasipag na Pangulong Bongbong Marcos, na silang buong pamilya mula sa ama, promotor yung ama, na pinagbibintangan si Pangulong B B M na bangag, adik, nagkukukain, na hindi naman napatunayan. Di ba? Puro kwento. At sabi nga, kung sino yung may gawa, siya yung, ay, ay, ay baliktad, hindi, mali. Take two. Yung nagbibigay, yung may gawa, ay mapagbigay. Ano ba yun? Basta along that line. Dito kasi sa amin ang, ang uh, linyada niyan eh, ang matinao, maginibo. O, eh, translate natin sa Tagalog. Yung, yung palabintang, yun ang may gawa. Along that line. So, ngayon, paano yan? Dahil sa ngayon po ay may nagba-viral na video na nagko-cocaine itong si Baste Duterte. Ang tanong, paano siya nakuhanan ng video? Baka naman mamaya eh, ang palabas ng ilan dyan ng mga taga-suporta nila na A I. A I-generated video. Kagaya ng ginagawa nila kay Pangulong Bongbong Marcos na yung mga alleged polvoron video na hindi nila maipakita. Hanggang ngayon walang lumalabas eh. May isang taon na na pwede nga pong uh, pwedeng mangyari. Kasi sa ngayong panahon ni nothing is impossible na nga. Kayang-kayang gawin. Pero siguro ko para sa mga eksperto, yung mga marunong bumusisi ng mga video, siguro ko naman ma there should be a way na ma-detect. Madidetect yan yung uh, authenticity ng isang bagay, ng isang video. So di i-apply natin ngayon kay Baste. Authentic ba O baka A I generated? Kung totoo man, at ako, aminin ko, naniniwala ako. Kasi given, given sa mga background, tingnan mo na lang ang itsura. My God. Yung mga nakapost na mga litrato dyan sa internet, tanga na lang yung hindi maniniwala. Alam nyo, ang mga bagay, hindi naman lahat na bagay ay pwedeng paniwalaan na ay hindi, hindi pwedeng hindi paniwalaan kung hindi nakikita. Dahil ang sabi nga, to see is to believe. Hindi po sa lahat ng oras mapapatunayan natin na dahil sa aktual, dahil lang sa aktual na ebidensya. O bakit ang Diyos? Hindi natin nakikita. Pero naniniwala tayo na may Diyos. Bakit? Kasi mayroong mga manifestations. Diba? Manifestations of the presence of God. Kasi, unang tanong, napalayo na naman. Lagi na lang ako nagsasanga-sanga. Unang tanong kasi, manifestation, bakit yung araw ay sumisikat tuwing umaga at lulubog sa hapon? Bakit may mga ibon, may mga isda? Bakit tayo nandito? Bakit tayo humihinga? Manifestations of the presence of a supreme being. Elementary, it's a very elementary thing. So ngayon, kahit sabihin pa natin na hindi natin aktual na nakikita si Baste na humihitit, sa manifestations dyan sa, sa kanya, sa itsura, sa kilo, sa pananalita, sa disposisyon sa buhay, hindi ba kapanipaniwala? Kaya itong nagba-viral niya na video na nagko-cocaine, cocaine ba o shabu, whatever, maniniwala ba tayo? Ako naniniwala akong oo. Sorry, pero naniniwala ako. Kaya lang ang tanong, bakit nagkaroon ng video? Sino ang kumuha? Kasi kung tu- tunay na video yan, ibig sabihin, doon sa mga kasamahan niya during the session, may isang traidor na kumuha or kung hindi man traidor, Basta kinuhanan lang. Just for the sake of uh, taking a video. And then after that, bakit lumabas ngayon? Kung halimbawa talagang hindi sadyang kinuha, hindi sadyang kinunan, or sinadyang kinunan, ang tanong, sino yung kumuha? Sinadya ba o hindi? <clears throat> At kung sinadya, bakit ipinost? What is the purpose of publishing it? <clears throat> Sino yung mga kasamahan niya? Sino yung kumuha? Whatever. It's not uh, relevant anymore kung sino man yung kumuha at bakit ipinost, whatever the reason. Ngayon, ito ang implication niyan. Kayo pala. Yung bintang, pagbibintang nyo ng pagbibintang kay Pangulong Bongbong Marcos, eh kayo pala yun. O ngayon, Digong, tatay, anong masasabi nyo dyan? Kayo ang nagbibintang kay, kaya gusto nyong patalsikin sa posisyon si Pangulong Bongbong Marcos dahil allegedly, according to you and to your uh, dalahirang butike dyan sa California, eh nagko-cocaine daw ito at may video itong si P B B M na hanggang ngayon nga, wala naman kayong maipalabas. Wala naman kayong maipakita. Pero ngayon ito may lumabas na sariling inyo. Ano ngayon? What now? Sabi na nga ba eh, sa mga pag, sa mga itsura pa lang ninyo, alam niyo ang mga tao, kaya nga sa ngayon, kahit na yung mga kontra, kontra Marcos, mga anti-Marcos, hindi ko sinasabi na nagiging pro-Marcos na sila, but at least, meron silang common sense, meron silang sense of fairness. Hindi man sila maging pro-Marcos, but at least, yung uh, pagtitimbang ng bagay sa totoo hindi, masama at mabuti, at least marunong silang magtimbang. Kaya ngayon, hindi man sila pro-Marcos, eh hindi rin naman sila papayag na mawala sa pwesto si P B B M. Dahil tingnan nyo naman, pag nagkataon na matanggal sa pwesto si P B B M, sino ang papalit?
Kayo na nagbibintang na nagko-cocaine yung Pangulo kaya nyo tinanggal, yung pala yung pumalit, yun ang tunay na nagko-cocaine. See the irony? Mga kababayan, alam naman natin, yung mga kababayan nating Pilipino na marunong mag-isip, may totoong common sense. Ito po yung mga hindi nagpapapaniwala sa mga mga salitang binibitawan nitong mga Duterte. Wala akong problema sa inyo. Kasi marunong kayo tumingin ng tama. Tama at mabuti. Hindi man kayo pro-Marcos, at least marunong kayong tumingin at kumilala ng mabuti na bulol na tuloy ako. Di ba? Okay lang na hindi kayo Marcos loyalist kasi ang pinag-uusapan naman na natin dito eh, hindi naman sa, hindi, hindi, not the person. Whoever the person sitting in Malacanang, it's a, <laughs> nawala ako. Hindi na yun importante. Ang importante ay yung, well, yung kung anong tama para sa bayan, di ba? Kaya, pro-Marcos, not a Marcos loyalist, basta yung ipinaglalaban natin ay yung para sa ikabubuti nating lahat ng Pilipino. Kaya nga ako po ay nagtataka masyado dito sa mga masyadong diehard, diehard fans ng mga Duterte. Hindi ko magets kung saan sila humuhugot ng mga pangangatwiran. Although hindi natin matatawag na pangangatwiran yan eh. Kasi ang katwiran is from the root word, tuwid. Tuwid. Straight. Diretso. Diretso sa tama. Kaya kapag hindi yan nasa tuwid, hindi yan katwiran. Ano yun? Ano kaya matatawag doon? Falsehood? Katu- kabaluktutan? Na nakapagtataka itong, itong mga D D S na ito. Bakit hanggang ngayon? Ayan, kitang-kita na ang mga ebidensya.
Right under your nose, right in front of your eyes, ang mga ebidensya. Pero ganun pa rin kayo. Sino ba tinutukoy ko? Eh, yung mga D D shit. Yung mga D D S vloggers, yung uh, si Panelo, si Roque, si Maharlika, si, si Sas, at lahat na yung mga ano, mga D D S vloggers na yan na walang nakikitang negatibo. Walang nakikitang negatibo sa Duterte. Ang nakikita, ni, nakikita nila na puro may mali ay si Marcos. Ewan ko sa inyo kung saan nagpupunta na. Nakakasilaw ba yung ano? Nakakasilaw yung yung ginto? Mga kababayan, hindi man lang makonsensya ang mga to. Hindi ko lubos maisip kung paano sila, paano sila nakakatulog sa gabi? Paano sila, how can they go on with their lives na ang kanilang uh, tinatayuan ay kabaluktutan? They are on the wrong side, on the wrong side of the fence. Pero, pakiramdam nila, paniniwala nila, nasa tama sila. Paano nangyari yun? Okay, bueno mga kababayan, yun lang po ang gusto kong uh, i-share sa inyo ngayon. Yung ito nga po na nagva-viral na baka mamaya sunod niyan, baka si Sara maka... Meron din kaya yan? Meron din kaya tayong makita na similar video na involve ay si B P? Abangan. Kaya, ang palabintang siyang may gawa. Oh, yun lang yun. Mga kababayan, lagi kong pinapaalala na mahalin at ipaglaban natin ang ating bayan. Dahil ito lamang ang tanging tahanan natin. Okay? Thank you for watching and uh, see you next time.